Kumusta, mga ka-health at ka-nutrition? Alam mo bang ang simpleng pagkain ng prutas ay isa sa pinakamabisang paraan para protektahan at palakasin ang isa sa pinakaimportanteng bahagi ng ating katawan? Sa mundong puno ng polusyon, usok, at iba't ibang mikrobyo, ang ating baga ang nasa frontline ng laban. Kung gusto mong huminga ng mas maluwag, mas malalim, at protektado sa mga sakit, nasa tamang video ka. Kaya naman, huwag na nating patagalin. Heto na ang mga prutas na dapat mong kainin para sa mas malusog na baga. Simulan na natin. Bago natin isa-isahin ang mga prutas, tandaan natin, ang baga natin ay parang filter. Araw-araw, humihinga tayo ng hangin, at minsan kasama rito ang toxins o dumi. Dito papasok ang tinatawag nating antioxidants. Ang antioxidants ay matatagpuan sa maraming prutas. Sila ang mga super soldier na lumalaban sa oxidative stress at pamamaga, inflammation, na sumisira sa ating baga. Unahin natin ang pinakasikat pagdating sa immunity, ang mga citrus fruits. Tulad ng orange, lemon, at kalamansi. Ang mga ito ay puno ng vitamin C, isang powerful antioxidant. Hindi lang ito nagpapalakas ng ating immune system, tumutulong din ito sa pag-recover ng lung tissue at pagpapababa ng pamamaga na sanhi ng respiratory infections. Sunod naman ang mga maliliit pero malalakas, ang berries. Blueberries, strawberries, raspberries, kahit anong kulay. Ang mga berries ay mayaman sa anthocyanins, isang klase ng antioxidant na nakita sa pag-aaral na nakakatulong upang mapabagal ang paghina ng lung function habang tayo ay tumatanda. Para silang anti-aging, para sa ating baga. Simple pero rock at roll. Ang mansanas, apple. Sabi nga, an apple a day keeps the doctor away. Pero alam mo bang keep din nito ang lung problems? Ang mansanas ay may quercetin, isang flavonoid na nakalink sa mas mahusay na lung capacity at mas mababang risk ng asthma at COPD. Kumain ka lang ng 5 o higit pang mansanas sa isang linggo, malaking tulong na yan. At para sa ating mga Pinoy, huwag nating kalimutan ang bayabas, guava. Bukod sa vitamin C, ang bayabas ay may vitamin A at beta-carotene. Ang mga ito ay mahalaga sa pag-maintain ng healthy mucous membranes sa baga, na nagsisilbing panangga laban sa mga airborne pollutants. Panghuli, ang creamy at masarap, ang avocado, avocado. Teka, prutas ba yan? Yes, prutas siya. Ang avocado ay mayaman sa healthy fats, vitamin C, at vitamin E. Ang vitamin E ay isang matinding antioxidant na tumutulong na bawasan ang pamamaga, inflammation, sa baga. Dagdag pa rito, ang fiber nito ay sumusuporta sa general immunity.
Kaya mga kaibigan, simple lang ang sikreto, kumain ng mas maraming kulay. Hindi mo kailangang kumain ng 1,000 mansanas sa isang araw. Ang mahalaga ay ang consistency. Gumawa ng smoothie, maglagay ng berries sa cereal, o magbalat ng isang orange para sa merienda. Final tips para sa mas malusog na baga, huwag lang puro isa. Kumain ng iba't ibang kulay ng prutas araw-araw para masigurado ang kumpletong spectrum ng vitamins at antioxidants. 2. Iwasan ang usok, walang prutas ang makakatalo sa damage na dulot ng paninigarilyo o second-hand smoke. Gawing prioridad ang pag-iwas dito. 3. Exercise, ang prutas ay kailangan ng kasangga. Ang regular na pag-eehersisyo ay nagpapalakas ng baga at puso. Huwag hintayin na magkasakit bago kumilos. Simulan mo nang idagdag ang mga prutas na ito sa iyong diet ngayon. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, paki-like at i-share sa iyong pamilya at kaibigan. Comment mo sa baba, anong fruit ang idadagdag mo sa iyong breakfast bukas. Salamat sa panonood, at tandaan, ang kalusugan ay kayamanan. Hanggang sa susunod, mga ka-health.